Anong ganap sa mundo ng showbiz? Panalo si Evan Nelle hindi lang sa UAAP Championship, kundi sa yakap din ng kanyang rumored girlfriend na si Kitty Duterte. Nagbahagi ang dalawa ng mainit na yakap sa court matapos talunin ng De La Salle Green Archers ang University of the Philippines, 73-69, noong December 6, 2023, para mapanalunan ang unang men's basketball championship ng paaralan sa loob ng 7 taon. Ang pinaka-espesyal sa mga dumalo para kay Evan ay walang duda, si Kitty Duterte. Ang anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagbigay ng yakap kay Evan sa gitna ng pagdiriwang ng La Salle pagkatapos ng huling buzzer. Todo suporta si Kitty sa Green Archer simula pa lang ng elimination. Nang tanungin tungkol sa kanilang relasyon, ibinunyag ni Evan na malaki ang papel ng 19-year-old social media personality.
Yeah, she's been with me through my journey and she's held me down naman. Thank her a lot. She keeps me sane and happy.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.